Alright, let's go! For today's video, gagawa tayo ng masasarap na pulutan, tuna sashimi at ginataang bisukol. Alright, alright. Una sa lahat, first of all, bumili tayo sa palengke at dinala dito sa Barangay Birongit, San Fernando City, La Union. Dumaan pa tayo sa bukid at waig para lang dumayo. Kasama ko pala si Darleng at ang kanyang brotherhood. Pagkarating na pagkarating, syempre hiniwa ko na agad yung isda. Fresh na yellowfin pala itong mga nabili natin. Alright, alright. I-fillet lang natin to mga kapulutan. Aalisin natin yung laman niya sa tinik at ulo. Alright, alright. Then ititrim natin. Aalisin din natin yung gitnang part at yung balat. Pero yung iba, trip kainin to, kaya minsan naglalagay ako konti. Alright, alright. Pero kung napanood nyo dun sa vlog natin, yung red na part ng tuna, inihaw ko, minarinate ko ng toyo mansi, solid yan boy. Pero for today's video, tuna sashimi ang gagawin natin mga kapulutan. Lininis ko lang itong mga tuna fillet natin mga kapulutan at nag-start na akong naghiwa ng ganyan lang kaliliit. Kung gusto nyo mas makapal, pwedeng pwede, depende sa trip nyo. Pwede rin namang mas manipis kung di nyo kayang ngumuya ng ganito kakapal. Alright, alright. At yun na, plating na tayo mga kapulutan. Naglagay tayo ng shredded cabbage dyan para kunwari nasa restaurant naman tayo. Alright, alright. Habang hinihiwa ko tong sashimi, magluluto na tayo ng bisukol. First time ko nga magluto sa kawayan, kaya maiyak-iyak pa ako dyan. Naggisa tayo ng luya, pangalis lansa, bawang pamatay, aswang at sibuyas na pampaimas. Alright, alright. Isasabay na din nating igisa itong mga bisukol or kuhol. Sabi nila bawal daw to sa mga may high blood. Totoo ba mga kapulutan? Comment nyo naman, baka masobrahan ko. Naglagay na rin pala ako ng patis, paminta at itong gata para sumagipsip na yung lasa. Nagpakuha rin tayo ng bunga at dahon ng sili dito sa napakaganda nating tita. Alright, alright. Saka natin linagay dyan sa ating linuluto. Masarap kasi pag medyo may anghang-anghang yung pulutan mo mga kapulutan, para konti lang yung mapulutan nila. Alright, alright. Nag-add rin tayo ng konting bagoong at aantayin na lang nating maluto. At habang nag-aantay, linabas ko na sa ref itong yellowfin tuna. Kasi mamumulutan na tayo at iinom. Emperador, baka naman. Napakaganda pa ng view natin mga kapulutan. Nandito tayo sa bundok sa San Fernando City, La Union. Shout out sa mga taga-barangay Birongit na napaka-welcoming nung pumunta tayo. Alright, alright. Linagay ko na nga yung black wasabi ko dyan mga kapulutan at nasobrahan ko, naalala ko malakas pala yung wasabi ko. Masaya-saya pa ako nung unang kagat at nung pumasok na sa ilong ko, grabe, hindi ko na kinaya. Masarap yung isda pero ang lakas ng wasabi boy. Kaya nag-take two ako para sa magandang video naman. Siyempre tagay first bago mamulutan ulit. Hindi yung pulutan ng pulutan. Alright, alright. Solid. Tapos tumagay ulit ako kasi luto na yung ating ginataang bisukol. Kita nyo yan, napakasolid ang laki mga kapulutan. At kung nag-enjoy kayo, like, comment, share naman. At kung may request kayo para sa susunod nating pulutan, comment down below. Alright, alright.